Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina ay napag-usapan natin sa isa sa mga video ko ang tungkol sa ilan sa mga atleta na patuloy na pinapahanga ang buong mundo sa taglay nilang husay sa kanilang respective sport kahit na may edad na silang higit pa sa 40 years old. At dalawa sa nabanggit natin ay ang nag-iisang 8th Division World Champion at ating pambansang kamao, 46-year-old Manny Pacquiao ng Pilipinas, at ang 4-time NBA regular season MVP and all-time scoring leader sa NBA, soon to be 41-year-old LeBron James ng Amerika. Ang dalawang to ay sa sobrang tindi nga nila ay nakakasama na nila ang kanilang mga anak na maglaro ng sport kung saan sila ay nakilala. Si Pacquiao nga ay muntik nang makasabay ang kanyang anak na si Jimuel sa same fight card, subalit si Sir Manny mismo ang humarang dito dahil magiging distraction nga daw ito sa kanya. Si Jimuel ay may edad ng 24 years old. Si Manny ay unang beses na naging world champion sa edad na 19 years old. Imagine that! Kung kasing galing lang nga ni Jimuel si Manny ay literal na pwede sana silang maging contender sa same division ngayon. In fact, pwede silang parehong maging champion. Grabing history nga yan kung sakali. Subalit malayo ito sa katotohanan sa ngayon. Ganun pa man, nagpapakita lang nga ito kung gaano nakatagal na lumalaban si Boss Manny. Nagkampiyon nga siya noong 90s, 2000s, 2010s at 2020 nang talunin niya si Keith Thurman. That is 4 decades, mga kaibigan. At ngayon, kalahati na ng dekada at lumalaban pa rin siya para sa championship. Legendary status nga yan, mga kaibigan, na hindi matatapatan ng kahit na sino man, lalo na sa makabagong fighters ngayon na hindi na buong passion sa boxing at may halo ng pa-showbiz o pera-pera na lamang talaga. Sa basketball naman ay si LeBron ay kakampi na nga niya ang kanyang anak sa Lakers ngayon. Obviously ay malayo ang galing ni Bronny sa kanyang tatay, subalit patunay lamang ito ng longevity ni LeBron. Nasa NBA na nga si LeBron noon nang pinanganak si Bronny at ngayon ay kasama na niya ito sa loob ng court. Kung kasing galing lang nga ni Bronny ang kanyang tatay ay pwede silang maging 1-2 punch duo sa NBA. Imagine a father and son duo bilang isang duo sa NBA na pinapangunahan ng kanilang team. Ganun pa man, tulad lamang ni Jimuel ay malayo sa level si Bronny ng kanyang tatay. It's unfair na ikumpara sila sa kanilang mga tatay na talaga namang mga ageless wonder at nasa usapan ng greatest of all time. At iba nga ang pinagdaanan ng kanilang mga tatay, mga kaibigan. Si Pacquiao ay lumalaban noon hindi dahil gusto niya ang boxing, bagkus kailangan niya ng pera upang may makain sila dahil sa tindi ng hirap ng buhay. Habang si LeBron naman ay laking hirap din nga kasama ang kanyang nanay na walang asawa at nabuntis pa sa edad na 16 years old. Ang pressure nga sa kanila ay hindi na sa game o sa laban, bagkus ang pressure sa kanila ay kailangan nilang manalo o maglaro ng maganda dahil ito ang tanging daan patungo sa mas magandang buhay. Habang sila Bronny at Jimuel nga ay maging successful man sila o hindi sa basketball o boxing ay hindi naman sila magugutom. Easily si Pacquiao at LeBron ay pareho pwedeng magrebelde at mawala sa landas dahil sa kakulangan ng gabay at mostly ay lumaki nga sila sa kalye.
Ganun pa man ay tama ang mga desisyon na ginawa nila sa buhay at nagpursige nga sila sa napili nilang sport. At ngayon ay milyon na ang na-inspire nila dahil sa legasiya na iniiwan nila at magandang halimbawa nga sila sa loob at labas ng basketball court o ng lona. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?